Sawa ka na ba sa paulit-ulit na luto sa itlog? Subukan mo itong e-torta, ganito ang tamang pagluto sa tortang giniling. Panoorin mo lang ito hanggang sa dulo. Para sa ating recipe ay paghaluin lang ang mga sangkap sa isang malaking bowl. Una, ground pork. Ito ay pinakuluan at ito ay luto na. Ito ay 1/4 kilo. 3 piraso na kamatis. Ito ay hiniwa ko ng maliliit at seedless. At syempre hindi mawawala ang itlog. Ito ay 3 piraso. Kakailanganin rin natin ng harina, mga at least 1/4 cup, isang sibuyas, hiniwa sa maliliit. Isang kutsara na oyster sauce, dagdag lasa rin ito, at panghuli timplahan ng gustong pampalasa. Pwede rin lagyan pa ng mga gulay na hindi ko nabanggit o naisama kagaya ng carrots or patatas, basta depende na po yan sa inyo kung saan kayo makakamura. And mix everything to combine.
Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta.
Habang ginagawa mo yan ay magpainit ka na ng mantika sa kawali, maglagay lang ng sapat na mantika, at once na uminit na ay ilagay na natin lahat-lahat. Sa ganitong paraan ay makakasiguro ka na luto na ang karne at madali lang din ito maluto. E-flatten lang ito para pantay at tatakpan ito at hayaang maluto sa katamtamang apoy. Sa pagluto naman nito kapag nag-golden brown na ang sa ilalim ay pwede na itong baliktarin. At sa pagbaliktad naman ay medyo pahirapan lang, gumamit ako ng plato sa pagkuha nito, medyo maingat lang sa pagkuha nito para hindi masira at maganda pa rin ang pagkakabilog ng ating torta. At naka-off yung stove ko dyan. At para maluto yung kabilang side ay kumuha ako ng isa pang plato at nilagay ko ito sa ibabaw at saka ko binaliktad tapos balik ulit sa kawali at i-on ulit yung stove. Takpan at hayaang mag-golden brown yung sa ilalim. E-check muna yung ilalim kung ito ay luto na, bago hanguin. At luto na ang ating masarap na tortang giniling, ito ay hahanguin ko. E-slice ito na parang nagsaslice ng pizza. Napakabango nitong ulam, masarap ito sa ketchup, o di kaya sa toyo. Tiyak mapaparami ka ng kain nito. Mabenta rin ito sa karenderya, kaya kung ikaw ay nag-uumpisa na magtinda ng mga ulam, idagdag mo na ito sa listahan na ititinda mo. Ito ang mga ingredients sa ating recipe.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kita-kits sa susunod nating pagluluto.